Ito, wala na.
Patay na.
Ito, buhay pa.
Sa probinsya to, kinakain to eh.
Yan.
Ah, kalaki. Pakawalan natin yan doon sa ilog.
Ito, ito.
Pakawalan natin. Wow, ang laki.
Ito, wala na ito. Patay na.
Oh, ang laki nito.
Oo. Oh.
Oh, kalaki-laki ng hayop po.
Ito, oh.
Oh, ang dami pa din.
Ito, wala na ito. Patay na yan.
Agis na ito sa ilog. Wow. Yan. Yan, dito.
Hinulihan ko ang aso mo doon si, ano eh.
Pau-pau.
Pau-pau dito.
Yan lang ang kumakain na aso ko eh. Janitor fish na buhay, kakain. <laughs> Janitor na buhay. <laughs> Ngat-ngat niya. Rito ng bako. Pinapatag na yung lupa mga kapunsoy. Tambak pa yung mga lupa sa gilid. Papatagin. Mga kapunsoy, isang magandang araw sa ating lahat. Mapagpalang umaga sa ating lahat mga kapunsoy. Welcome po sa ating munting YouTube channel. Dito tayo ngayon sa ilog. Check natin ulit kung kakain ba yung mga tilapia ngayon. Marami yung tilapia doon sa baba kapunsoy kasi bumaha ng malakas ng isang araw. So, check natin mga kapunsoy. Yun mga kapunsoy, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome po sa ating munting YouTube channel. Marino Hunter TV po, inyong lingkod. Check lang natin mga kapunsoy, bumaha kasi nung nakaraang araw. Ang sabi ng ating scouter, marami doon tilapia doon sa gawing ibaba. Okay, mga kapunsoy, tingnan natin. Sa bahagi na yon mga kapunsoy, malalim doon. Dami doon tilapia doon mga kapunsoy kasi bumaha nung isang araw. So yun, update kita mga kapunsoy. Nandoon na tayo. Yan mga kapunsoy, yung mga ngalakal na yan. Yan ang scouter natin. Nag-iisa lang yan sa buhay mga kapunsoy. Senior citizen na. Dahil yung kanyang kabiyak pumanaw na. Siguro mga 2 years o 3 years ago na. Yan, solo-solo na yun sa kanyang pamumuhay, pangangalakal. Yan ang scouter natin, yung tao na yan.
Ah, pare, marami na? Marami na? Kanina ka pa?
Bago lang.
Ah. Diyan oh, ang daming ano diyan oh. Yung pagong na palutang-lutang.
Lalabas na.
Oh. Wala kasi yung irgan eh. Sarap barilin yung irgan yan eh, kung mayroon lang irgan eh. Yan mga kapunsoy, yung tao na yung mga kapunsoy. Yan ay hanap buhay niya, mga ngalakal. Hirap ang kaligayan niya mga kapunsoy kasi nag-iisa na lang sa buhay. Kung minsan medyo makaluwag-luwag tayo, naabutan natin yan pa kunti-kunti. Kahit paano makatulong tayo sa kanyang pang-araw-araw. Ayun mga kapunsoy. Baba tayo mga kapunsoy. Check natin yung mga pagong doon sa gawin ibaba. Kung marami na, bibili tayo ng irgan. Mamaril tayo ng pagong dito, tilapia, dalag, at saka karpa. Yeah. Oh.
Kulay niya. Meron siyang nagsinuga. Hindi sila rin nila
Siguro yung bagay ibabaw na yun, marami sigurong
Malalim din yan.
pantat doon. Malalim din.
Malaking ano doon sa may dito, yun ang malalaki.
Oh. Kaya kasi walang nanguhuli ng hito ron eh. Ay, malalim palang putik dito.
Lagi ka
Malalim palang putik eh. Oh.
ang dito dito. Tayo din.
Wow. Masakit sa paa yung buhangin. Pag napuno yung isang sako, mga ilang kilo laman yan?
Ay, pipilian.
Ah, pili pa.
Saan mapuno sa usan wala. May bago mabenta mga kalakal.
Sama ng huli malaking tilapia, dyan? Oo, kasi bumaha ng paraang araw eh.
Ito naman naman kung
Oh. Bulok na siya. Bako, naglilinis na sa ilog. Mabo ng tubig mga kapunsoy. Ayan, eh, binulabog na ng bako yung mga pagong. Tago na. Doon banda sa unahan pagong. Tingnan natin doon mga kapunsoy. Hindi tayo makapagpamingwit mga kapunsoy. Binulabog ng bako. Labog. Oh, yun oh. Pagong. Bilis na katakbo. Maganda talaga pag may airgun dito mga kapunsoy. Sarap ito barilin sa airgun. Yan, parang gaya doon mga kapunsoy, ang lawak. Balik tayo mga kapunsoy. Hindi tayo makapagpamingwit yan. Ay na mula binulabog na bako may gumagawa.